Ang Iloilo City Government naman po magbibigay ng pabuya sa makakapagturo sa sino mang responsable sa sunod-sunod na bomb threat na bumulabog po dyan sa 10 mga eskwelahan sa Iloilo. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Magbibigay ang Iloilo City Government ng 100,000 pesos na pabuya sa sinumang makapagtuturo sa taong nasa likod ng sunod-sunod na bomb threat na bumulabog sa iba't ibang mga paaralan sa Iloilo kahapon. Ayon kay Mayor Raisa Treñas, seryoso ang insidente at hindi lamang ito usapin ng pag-antala sa pag-aaral ng mga estudyante, kundi banta rin sa seguridad ng buong lungsod. Tiniyak ng alkalde na tuloy-tuloy ang koordinasyon ng city government sa pulisya, Regional Anti-Cybercrime Unit at National Bureau of Investigation upang matukoy at maaresto ang responsable. Matandaan na kahapon ay 10 paaralan sa Iloilo City at lalawigan ang nakatanggap ng magkakasunod na bomb threat. Una nakatanggap ng banta ang Iloilo National High School sa La Paz. Kasunod nito, nakatanggap rin ng bomb threat ang West Visayas State University Main Campus, dahilan para suspindihin ang klase. Sunod ding nakatanggap ng bomb threat ang West Visayas State University Calinog Campus, Iloilo Science and Technology University sa La Paz, Iloilo City, Hwaseong College of Iloilo, Guimbal National High School, Central Philippine University, Iloilo Merchant Marine School at Saint Therese MTC Colleges. Patuloy pa na iniimbestigahan ng pulisya ang pagkakakilanlan ng nagpapadala ng mga banta. Matatandaan na noong nakaraang linggo, nakatanggap din ng bomb threat ang Iloilo Science and Technology University at University of San Agustin Basic Education Department. Narito si Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas.
We would like to inform the public following the series of bomb threats. Anunsyo ni Mayor Raisa Treñas, ang Iloilo City Government is offering a 100,000 pesos reward. The city government is taking this matter very seriously.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.